Sa Tabang Kaya kami, nagpapasalamat sa Diyos pagpadagos ninyo. Kaya pagpadagos sa inyong pagsuporta moral, financial material, na pangita mo pang-araw-araw. Kami mapagray kami namin dahil sa tabang mo sa Kaya kami, di naka hindi mo siya kaya problema mo sa mo sa Ginoo sa Kan kami makakabati. Kaya mayagi naman pagkakaman, sana nagkanto sa mga Espiritu. Kami, pero yung pag-isip ko. Kaya hindi kami hindi kaya kami. Kaya kapatawaran sa iyong kasama mga kasama na sa kami nagpapasalamatan ng programa ng programa ng Kristo Jesus. Amen.
Mga katabang, pupunta natin si si Nanay Sita. Punta natin ngayon si si Nanay Sita doon sa kabilang ano ilog. Tara. Marenal daw.
Sa mga giniton.
Tara ako.
Tara dun.
Oh. Yan mga katabang. Dito ka muna ibibigay sa kasi may mga bata dito.
Ah.
Oh, ano?
Okay, thank you.
Ah, bless.
God bless. God bless kayo.
Yan mga katabang, para sa mga bata. Doon tayo kay, kay Nanay Sita. Yung pakay natin. Punta natin. Tara. Knock knock. Oy, tara, Sita.
Walang runggal.
Yan, mga katabang, nandito tayo sa kubo ni Lo, ni Nanay Sita. Ito po yung bahay niya. Nay, meron po kami ibibigay. Grocery po.
Ay, thank you.
Pasalamat po tayo sa ating sponsor na nasa Europe OFWs ayaw magpabanggit ng pangalan.
Ah, okay lang.
Ano ano pong pangalan ni nanay?
Ako, Rosa Villanueva.
Opo. Ilang ilang taon na po kayo, Nay?
Seven, magsi-71 na ako sa October 22.
Magka 71. So wala ka wala ka pong kasama dito sa bahay niyo?
Wala.
Dalaga dalaga.
Oo.
Mm, ayos si nanay ah, dalaga pa rin pala.
Oo.
Yan yung mga gusto mag-apply kay Nanay Sita. Di joke lang.
Yung,
Ah, ano po pinagkakabalan mo nanay?
yung pagtitinda, kung minsan, kung ano, may, kung mayroon ititinda, kung wala, pahinga. Kung mayroon naman, kung mayroon akong magbitapunan, ba, ba, oo, binuburbalintong ko na lang.
Nagtitinda. Mm, ayan pala mga katabang ang hanap buhay pinakita ni Na- Nanay Sita, nagtitinda ng tawag doon,
Nag, nagtitinda. Sinapot, o biniribid, o
maruya at saka yung pinil- pinilipit na na malagkit.
pi- biribid.
So ito po yung bahay niya.
Dapat ni puwerta.
Bale po mga katabang, naging bayanihan ang paggawa ng bahay ni Nanay Sita. Ang, ang, ang nagmaniobra pa yung barangay Kagawad na si Ryan Aguilar at si
Si Malo.
Marilu Bato Malaki. Nagbayanihan po yung mga kapitbahay ni Lola Sita para mapatayo ang kanyang kubo. Kasi na, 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 pang bukas.
Ano nga
Kwarta. So, noong mga panahon po, na- Nay, unong-uno pa trabaho mo dati?
Ay, sa Manila ako. Nakatira lang sa pinsan. Kaya gila.
Mm, doon ka lang sa, ah, sa Laguna.
Kaya, Laguna. Oo.
Nagpirang taon po ka man to?
Ay, matagal ako adto. Paban.
Oh, amo.
Mamo.
So, one, kailan ka pa dito nanirahan?
Ala, di na. Mga nasa limang taon na ako.
Adi sa Bicol.
Oo. 19, kapag edad kong 62 kayo ako, naguli ako ay.
Mm.
Hindi na ako nagbalik.
So, mga katabang, almost five years na po pala dito naninirahan si Nanay Sita dito sa Bicol. Dati po siya nanirahan sa
Ba, ano, Santa Cruz, Laguna.
Santa Cruz. Sana po patuloy pa rin ang pagdagsa ng ating mga sponsor.
Sa
Maraming maraming salamat po sa OFWs natin na ayaw magpa-mention ng pangalan. Taga-Europe po. Maraming maraming salamat.
Ya na dis del ya biya lang kwartang tao ya.
Nakakaano man ako, naka tubo-tubo, yun yung binabakal kong ano, kung batag or harina, lahat, lahat, yung natutubo ko. Yun lang. Kaya nagano akong punan kung pwede.
Finally mga katabang, Mission accomplished na tayo.
Finish counter.
So bale lima ang beneficiary na nabigyan natin ng groceries ngayong araw. So pinag-isa na namin yung trabaho para makapagpahinga na kami. So although nakakapagod pero ayos lang. Nakakatuwa naman. Salamat sa mga sponsor natin dyan, sa mga OFWs, kay kay, na, kay Nanay Ramat Channel. Shout out. At sa iba pa natin mga kaibigan dyan. Maraming maraming salamat.